Ay! Nakakalimutan na.
Ayan. Pupunta kami ngayon sa Port Perry.
Let's go, go.
Ito yung tsura ng Port Perry, guys. Ang neighborhood.
Scugog. Scugog.
Ganda dito.
Scugog yung town.
Ay, oh.
Pati yung pinuntahan namin, bibila namin ni Mama na
Immaculate Conception.
Oh, ayan oh, Tim Hortons, oh.
sa kaliwa.
Ayan, oh. Meron na, oh.
Ayun.
Okay, punta tayo doon. Bili tayong kape.
Kapi.
Kape.
Okay.
Ayun na, historic downtown of Port Perry. Ano yung mga kulay ng mga dahon, guys?
Hindi makita. Ano ba po?
Small?
Regular.
Medium?
One espresso, medium.
Yes, ma'am. Ano yun sa inyo pa?
Espresso.
Can I also have one espresso, also medium?
I don't have espresso at this location.
Oh.
Kahit anong kape.
Regular coffee.
Just regular coffee, medium, please.
Regular coffee.
Okay, just black?
And
Can I have two creamer, one sugar?
Okay.
Thank you.
one ice cup. Medium.
Ayan nga ang yung...
Meron na. Ma.
Yeah.
May two.
Uy.
Ano to? Foodland, oh.
Woodland. Royal.
Ay, mainit na.
Yan, Royal.
Ay, ang ganda niya ng video mo, Lala, oh.
Ha? Ito nga, ma. Ay, ang ganda, oh. Para tayong nasa Quebec. Char.
Tama, no?
Oh my God.
Nasa ibang ano tayo.
Oh.
Plum Loco, meron pa.
Uy. Maglakad-lakad tayo dito, oh.
Lahat tayo magpa-picture mamaya.
Yes. Kain muna tayo. No, ang dami pa mga tourist dito. Cute naman ito. Funeral home pala.
Meron din dun sa kanto dun eh. Ang daming funeral home din dun.
Oh.
<laughs> Puro matatanda yung nakatira kasi dito, no?
Mm.
Oh, may chocolate pa, oh.
Ben,
Ay, oo, punta tayo dyan. Gusto ko dun.
Ang daming chocolate.
Oh my God, ito na yung nakikita ko sa video.
ito na yung dagat.
Ay, ayun na yung Palmer Park. Oh, ay. Puro matatanda yung mga tao dito. Mm. Daan na po kayo. Mm. Diba? O, di na naglalakad yung mga matatanda. Ay, magkasama sila. Ay, si tatay, ang ganda ng bike niyo.
Ito ka mag-park.
Parang electric yun.
Try.
Guys,
Tuloy mo si Yaya, oh.
Tingin, tingin.
and ang saya lang kasi ang ganda ng place dito.
Wala yata. Ay, mainit yung table.
No, love? Old town talaga siya.
Meron po dun.
Kakain na tayo.
Malamig naman, ma. Tama lang yan.
Para kang nasa unang panahon.
Maganda nga eh.
Wow.
May hangin po, malamig.
Ah, mag-enjoy si Stacy rito ah.
Oo.
Remote ba?
Ah, okay. Hello, wala. Sa bewang mo na lang pa, ayan.
Oo, baka matapon ng ating mga kaprutasan.
Paprutas pa.
Okay. Hey guys, sa park, tignan niyo yung itsura niya. Ang ganda, oh. Ayan. Si Papa. Doon kami kakain. Ayan, medyo malilim doon. Stacy! <laughs> Nagsi-zipline. Ang cute ng ano dito. Ang cute ng playground dito. May pa-zipline. May kalaro na siya. Usap sila Papa na kay Nathan. May aso, ang cute. Lang guys, ang daming matanda dito. Ayan. Puro matatanda yung mga nandito <laughs> guys. Yung mga nakatira yata dito.
Kaya pa na kayo ilala.
Ito yung baon namin guys. May mga prutas at may mga ulam. Oh, plum din pala to pa, no? Kalo kamatis.
Yellow plums.
Ito din plum din to. Guys, ito yung aming food. Meron kaming adobong pusit, pakbet, rice, and steamed pampano. Ayan. Dito guys, walang langaw pero may bubuyog. Ayan si Raya tulog. Ang cute ng aming view. Yan ang aming view. Let's eat. Kain ka na, Stacy.
Na, baby.
Sarap ng ano, adobong pusit.
I just tell me to get mine. Ha? Yeah, like that. Don't go because I did it. Ako, kulang yung rice.
Naku ba? <laughs>
Yeah. Yun yung kayak. Ay, kayak ko.
Oo. Sarap ng pakbet.
Sarap! Pakbet! Coffee! Sa brunch!
Oh.
Lunch. Breakfast, saka lunch.
Yes. Ito yung plum. Ang sarap.
Masarap yung plums.
Matamis pa?
Hindi, gusto ko yung texture niya.
Oh?
Yung nabili kong huling galing sa Chinese eh, hindi eh.
You try mo nga. Kung makaano na. <laughs> Patikim na.
Hindi siya maasim.
Yung mga react.
Kung makareact to, oo eh.
Siyempre, actor siya dyan. Time na yan eh. Kasi kinukuha na mo na. <laughs> Kaya kailangan talaga yung acting.
Okay lang.
Yung balat lang yung medyo ano.
Maasim.
Yung balat.
Sugar mo. Bawal sa'yo yan.
Excuse me, it's normal.
Basahin mo. Basahin mo naman daw ata.
Zero sugar.
Meron pa rin yan. Hindi pa Zero, zero.
Zero sucre. Sucre.
Sokre.
Kita pa. Kaya mo?
Sarap yan sa salabat.
Salabat?
Tapos kalahating lemon, kalahating orange.
Hindi maganda pure.
Kalahating orange, kalahating lemon.
Papa.
Oo,
Mo na pa. Try mo nga. Ah? <laughs> May mga sugar na to. Hopya naman daw, ma.
eh, simulo kayong dalawa ng mama nyo. Alam nyo mga kami, pinagbibili nyo, puro mga sugar pa.
Pa, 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 wala bang mama, mama, mama.
<laughs> Ma, kunin mo na yung hopya, ma.
Puro ka na lang kasi, pa, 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 pa. Yeah, this is a moon cake.
Mooncake. Okay. O, yan na, ma. Oo, pa. O, hati tayo pa. Para hindi masyadong matamis. Sugar mo.
Okay.
Ating magkaaway ba yata yung gagawin ni Papa?
Ito na lang yun, kagaya mo.
Ay.
Ah, daddy daw.
Yes.
Sorry, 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 sorry. Coffee?
Ngayon.
Na yung baby Raya namin, ah. O, pa, picture naman kayo ni Raya, oh. Smile. Pa.
Ngayon yung camera.
Oo, nakaya. Raya! Peekaboo! Yung mama ko nag-aartista.
2, 1.
Yung tatay ko naman yung videographer, saka yung photographer. Yan si mama, itsura niya yan kapag ano,
Dali. Hindi pa tapos.
pag wala na siyang pera.
Ulit, ulit, ulit.
Uy, may pahagod pa ng ano.
3, 2, 1.
Uy, ang ganda ng mama ko, ah. First, we're gonna take pictures. Okay. Let's go, let's go.
Takbo! Pasa baton!
<laughs> Come on na, halika na.
Tama, ito na nga.
Puno.
Ito, meron isa.
Halaman, kala mo may snow, oh. So pretty. Oo, come here, come here.
Video ba yan?
No, because it's starting, oh, ano.
It's a video. It's a video.
Okay, isang picture dito. Isang picture. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay.
Pawis.
Oh, sarap mo to.
May duck.
Pwede kaya din sa port doon, no? Alas. Kitang-kita kayo mga...
Guys, ang itsura niya.
Si, mahulog ka dyan. Ay, nako. Oh?
May, ano, may shade.
Ang ganda dito, guys.
Stacy, come on, let's go on this side.
Guys, maglalakad na kami dito.
Bye, Mommy.
Sila, mama.
Cellphone mo man. Cellphone. Para sa kanya.
What the? Daddy, do you have a remote?
Loves, ito. Picture mo si Papa tsaka si Rayo. Loves.
Ang dami ano, oh.
Picture mo.
Ay, oo nga. Oh, 40%.
40%, so nasa 50. Mga $50.
Oh, Hurley.
85 times 40.
Nag-commute. Ay, nag-commute, nag-compute.
Kailangan mo na, nandito yung cellphone ko.
No, we don't have like that.
Ang ganda yung tela, oh.
Ah, may fleece?
Oo.
Fleece talaga siya.
Do we have like this before?
Apat, I love ito, oh. Ang ganda nito, oh. Tingnan mo kung magkano love sa'yo.
Ay, may price.
Percent off yung mga Sperry. Magkano siya? 60. Tapos 50% off pa. $30. Mama, pipili-pili na si mama.
Oh, Mommy, I want a picture.
Later.
Mommy, speak.
Love. Ang dami ano dito ah.
Ano? Sale?
Oo.
Magtingin ka.
Stay, no, stay safe.
So, Stacy.
How about Haley? Yes?
Daddy, I'm vlogging.
Stay safe.
He's cute, Stacy.
Yeah, it's cute.
Mm-hmm.
Can I turn off the video?
Look at girls.
Tara sa video na.
Pang girls ata dito.
What did you say?
Nakita mo yung clearance, yung magkano?
What did you say, Mommy?
Hello. Mga clearance sale. There.
Saan doon?
Mommy, what did you say again?
Yeah. Price 10.
Gosh, ang ganda daw, sabi ni mama.
I like it.
How much?
101.
Minus?
Wala namang nakalagay kung magkano may dollar.
Wag na, tara na. You.
I have, wait, wait. Oh, go with me.
Oh, can you give me?
Okay, go. Oh my gosh. Asa na si Dale? This is a happy place. Oh my gosh.
This is so yummy.
It's a happy place, loves. You don't wanna go in? Are you sure?
Ano ba yung sasakyan?
Mamaya na. What is this?
It's a spray. It's so sour.
Oh my gosh.
Daddy, it's so yummy.
Oh, truffles.
Wow, it's a happy place.
Chocolate bars.
It's so yummy.
Oh. Mm-mm. Sisi, look, oh.
Where?
Turkey, chicken. Ay, turkey.
What?
No, don't touch it.
Turkey chop?
It's chocolate. Don't touch it.
I know.
Cute ng mga chocolate.
Yes, Brielle and Stacy.
<laughs>
Yes, parang mura.
Wow.
Cream.
Banana, chili.
Okay, ma.
The cup? Good choice.
Okay.
That way it doesn't melt everywhere.
<laughs> Patikim muna. Mm.
Okay.
Mm. Oh, that's so cute.
Here you go.
What do you say?
<laughs> Yeah.
Medium or like small, like your dog?
I like this cup.
Medium.
Medium.
Yeah.
Mommy, Mommy, can you?
Caramel?
Mm, yes.
There you go.
Oh, I got something.
Anything for yourself?
Oh, yes, ma'am.
The ice cream is so cute.
Sige, kuha ko mamaya yan.
Yes, so cute.
Hot chocolate here. Maybe the truffle.
That was amaretto. So it's like
And like eggnog.
you get a vegan pistachio and then the flavor you're
And this one. This one. Ay, parang ito masarap. Masarap kaya pag may white. This one.
For sure.
Thank you, ma. Welcome.
Where is
Ikaw, ma, ano sa'yo, ma? Basho. Okay.
There you go.
Mm-hmm.
You're welcome.
one bag, please?
There you go.
Thank you.
You're welcome. Anytime.
Thank you.
Hi guys, how we doing?
Sige pa.
Love smile.
Ito na yung Willow Farm. Daan lang tayong saglit. Bili lang tayo ng ano. Hindi natin kung mabibili. Uy! Aray ko. Excuse me. Last stop na natin to, guys. Gosh, ang sweet naman nila, oh. May selfie sila.
Would you like to get a picture?
Muna kayo doon ni Stacy. Doon sa may wooden plaque.
Picture si mama ng ano, oh. Oo, ang cute nila. Sana ganyan tayo, loves, paglaki. Ay, paglaki.
Doon pala, mas maganda.
Matanda. Yes.
Siyempre naman. Hey, don't do that! I almost...
Bili na po kayo ng aming mga squash. Mura lang po ito. Ito po ang aming tinatawag na mini squash. Meron din po kami dito na tinatawag na albino squash. Ayan po, bili na po kayo dito. Meron po kami tinatawag na Gigantosaurus na pumpkin spice squash. Pumpkin na nga. <laughs> Squash na. Oh, di ba? Ano ito ba? Meron po kayo dito. Marami pa po tayong mga binibenta dito. Pumunta na po kayo dito sa may Willow Farm. Ayan po, meron tayong binibenta. Ayan. So, sobrang laki po, hindi po natin mabubuhat. Ayan, pwede nyo po silang sulatan ng kanilang mga ano. Ito rin po, pwede nyo rin po itong ano. Oh.
Juggle.
Ayan. Ito po, masarap po ito. Masarap po iba ito sa kaaway, HR. <laughs> Ito pa, oh, ay, ito pala, ang laki. Pang Halloween talaga.
Yung anak mo, baka na-shoot na. Ay, ang ganda rin doon.
Ang hirap naman buhatin.
Ay. Sige na, tara na. Sa susunod na, oh. Ang ganda doon, oh.
Tara na. Ayan, haggard na po tayo. Natapos na po ang ating pamamasyal. Uwi na po kami. <laughs> Parang nagre-report na yun. Salamat po sa panonood. And nag-enjoy kami lahat. Diba? Nabusog. Nabusog. Ang mga busog dyan. Ang mga ka-rice natin dyan.
Hmm?
Okay, bye!
Yung ka-rice mo?